What's up mga kabagaso? At yan, magandang araw sa inyo. Pasensya na at ngayon ulit ako nakapag-download ng video natin. Ah, ipapakita ko lang sa inyo yung nanganak na kambing natin ngayon. Na nahuli kasi yung pag-video ko kasi may pinuntahan ako kanina, pagbalik ko is nanganak na siya. Kaya ito ipapakita ko na lang sa inyo yung nanganak nating kambing na si Julia. Ito siya mga kabagaso. Sobrang ganda ng anak niya mga kabagaso. At malalaki din. Ayan nga pala si Julia mga kabagaso at yung anak niya. Ayan. Ayan nga yung mga anak niya mga kabagaso. Kung makikita niyo, nilagyan ko muna ng malinis na basahan yan dyan. Kasi nalulusot yung paa nila. Tapos napadede naman na sila ng nanay niya. Ayan, ayan si Julia, yung anak ni Grapes ngayon, na anak ng anak na rin siya. Isang lalaki pala yan mga kabagaso. Isang lalaki, isang babae. Sobrang gaganda mga kabagaso. Papakita natin sa inyo na. Saglit. Ito yung lalaki mga kabagaso. Sobrang laki nito. Ayan o, oh, kung makita niyo ang bigat niya. Ah, bantay nga. Gwapo. Bulog. Inisprayan ko rin pala ng pang-spray natin sa pusod yan. Para hindi ma-infection. Siya mga kabagaso. Sobrang laki. Makikita nyo. Yung kanyang anak naman na babae, ayan. Maganda rin. Mahaba rin yung kanyang ano mga kabagaso. Tenga. Ito siya. Malak malaki rin siya mga kabagaso. Yan, isang babae. Pero mas solid tong laki nito. Kung mapapansin niyo mga kabagaso. Ayan siya. Ayan o. Ang bigat niya mga kabagaso. Wala akong timbangan pero sobrang bigat niya. Tsaka malaki yung malalaki ng paa at ma matangkad siya na kambing. Ayan siya. Makita niyo ang laki ng mga kabagaso. Solid na solid yung paanak natin na si Julia. Yung bulog pala na ginamit natin, yan yung bulog natin na si Cardo, yung malaki rin. Kaso nabenta na natin yun, yan na yung anak niya. Yan. Laki niya to mga kabagaso. Balang araw magagamit natin itong pambulugan.
First time nga pala mga anak yan ni Julia, mga kabagaso. Unang anak niya, dalawa agad ang anak, kaya magandang inay natin to. Hindi ko kasi nakita kanina yung pag-anak niya, hindi ko na video at umalis kasi tayo nun mga kabagaso. Bumili tayo ng gamot nun eh. Pagbalik ko, nakita ko umaanak na siya, kaya nailipat ko kagad siya dito sa kulungan. Ngayon, okay naman yung mga anak niya, lalaki. Ayan, laki nito mga kabagaso. Sobrang pogi. Yung babae naman niyang anak, yun, lakas dumede. Ang laki din pala ng dede ni Julia, yun si Julia. Unang anak, dalawa agad. Thank you Lord. At yan mga kabagaso, hanggang dito na lang yung video natin. Sa susunod na after three days nila mga kabagaso, ipapakita ko sa inyo yung pag-inject natin sa kanila. At yung mga ginagawa natin sa kakapanganak, yung paglagay ng mga baby oil or mantika sa puwet para hindi tumigas yung tae nila. Ipapakita natin sa inyo yun mga kabagaso. Hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabagaso. Please pa-like and share and comment na rin yung ating video. Maraming maraming salamat mga kabagaso. Paalam.